Hi guys, welcome back to my channel. Good morning mga kawatsador. Uh, bali, dog vlog muna tayo. Ayan, kailangan natin mag-rehome ng isang baby. Kukunin na siya. Kaya medyo nakakalungkot ng konti. Ayan, tingnan natin na kung yan guys ang ating may pipick up na. Meron na siya mag-a-adopt sa kanya. Si Tintin. Yan isa. Yan, si Apple malulungkot yan, no? Yan, malulungkot yan. Ano? Si Audrey yata hindi malulungkot. Yan po si ano, ang nanay.
Si, si Aso.
Yan, ang mama niya. Ito yung ito yung i-adopt.
Wala talaga, oh.
Oh. Ano mama? Maganda, magandang si Tanya o si ano. Ayan. Tintin. Kayla. Ayun yung mga kapatid niya. Pakita natin. Tulog pa si ano. Tulog pa si Tasha. Si Karen, malapit na rin yan. Ayan na rin. At ito yung ano niya. Ito yung papa niya. Ayan guys. Si Kuping. Ayan yung papa niya. Ayan. Babay na si ano. Malapit na kunin si ano. Si Tintin. Kuping. Kukunin na si Kuping. Ano. Ha?
Si ano?
Kay
Si Karen pati yung ano. Father, uwi na. At tapos
Tanya. Tanya, paano kukunin na si ano? Ha?
Tanya.
Tanya, nalulungkot ka? Ha?
Kako, nalulungkot si Tanya.
Wala, tulog talaga yan.
Nalulungkot si Tanya. Uy, naantok ka lang. Ay. Eh, mama, ah, kamo. Nalulungkot si Tanya.
Paris ako.
Ayan, napakalikot ng ano.
Hindi, nalilikot na sila.
Ah.
Wala na eh.
Ayan. Sige. Paano, may, may nalulungkot eh. Sige, tulog ka muna ha. Okay. Tuloy ka na. Oy! Ikaw na lang kaya. Yeah. Bye-bye! Oh. Si Tin, si Tintin, pupunta doon kamukha ni Tanya. Oh. <laughs> Ha? Hindi, dalawang iwan ko dyan. Yung ano, yung mukhang ano, Golden Retriever bago si Black. Bye-bye na. Ayan. Ayan, bye-bye. Ha? Uh, okay.
Do, yan.
Hindi kaya magalpas yan? Eh,
Yan ay sa February twelve, ay no, January twelve yung pinanganak.
January twenty.
twelve.
twelve.
Yan. Bahala ko pa ng pangalan ay Tintin, bahala ko pa. Hindi pa yung kumain.
Pero ayos siya kumain.
Oh, malakas yan.
Oo, oh,
Pero ano mo rin kunting ano, milk pag ano.
ay meron doon.
Pero malakas ano? Malakas siya kumain. Yan.
Lulusong ka na.
Ha?
Lulusong ka na.
Oo.
May patay ako dito. Kaya mo nga ito yung isa lang naman.
Ha?
Oh, ah, twenty-eight, thirty-four daw.
Oh.
Dog ba ito?
Oh, picture muna tayo. Yan.
Okay, bye, sige.
Okay, sige, sige. Okay.